Good morning mga ka-Feedpro! Nandito tayo ngayon sa bayan ng Dulag, Leyte upang kamustahin at bisitahin ang isa sa mga Feedpro users. Siya ay si Sir Mario Adonis, isang dating O F W. Sir, kumusta?
Ito, mabuti naman.
Pwede bang uh, mapasyal yung farm mo, sir?
Ah, okay.
Okay, tara.
Tara.
Okay, sir. Pansin ko dito, gumagamit tayo ng rice hulls. Ano yung uh, advantage nito, sir, using rice hulls?
Ah, okay. Actually, ito yung ano, design ng Feedpro talaga, yung rice hull. Tinatawag nilang babuyang walang amoy. Mm-hmm. Actually, binib- malaking benefit dito eh, kasi yung mga biik, ito yung nilalagyan namin ng mga bagong walay na biik. Kasi na, nakukuha nila yung tinatawag na natural habitat ng natural behavior ng mga biik, yung medyo nagtatakbo-takbo. At saka meron din kami wallowing pool para sa oras na gusto mainitan sila, pupunta lang sila doon, maliligo kumbaga.
Mm-mm. Ibig sabihin, sir, hindi na natin pinapaliguan yung mga baboy.
Ah, hindi na. Kusa silang pupunta doon sa wallowing, wallowing pool, kusa silang naliligo.
Mm.
Tapos pag na, nalamigan, pupunta naman sila rito para mainitan.
Okay, napakagaling, sir, no? So talagang uh, nakakasave na tayo ng oras at saka tubig. So yung sukat naman, sir, uh, ano po yung dimension nito, sir?
Actually, ito yung standard dimension ng Feedpro. Nung nag-seminar kami doon sa sa Manila, sa Quezon City, sa main office ng Feedpro. Ito kinuha namin, five meters by four meters ito. Tapos yung one meter yung wallowing pool.
Mm.
Talagang sinadya lang namin, kumbaga sinunod lang namin yung advice ng doon sa Feedpro main office. At saka yung bubo, makita niyo mayroong ano doon, tinatawag semi-monitor.
Naka-semi-monitor, sir. Ang galing. So uh, lahat ng mga itinuro doon sa seminar, sir, talagang gi-apply mo dito, sir.
Oo, lahat ng ito itinuro nila, in-apply lang, in-apply lang namin dito.
Mm-hmm. And uh, for three years, sir, talagang kumusta naman, sir? Effect effective ba?
Oo, for three years talagang napatunayan namin. At saka dati kasi hindi ako naniniwala na babuyang, mayroong babuyang walang amoy.
Mm-hmm.
So ito nga, naging ano ko ito, nag-experiment, parang experiment to eh. Na totoo pala, mayroong babuyang walang amoy na sinasabi ng Feedpro. Dahil dito sa kanilang technology, na may wallowing pool, mayroon rice hull, and of course, doon sa feeds mismo. Dahil plant-based nga ang Feedpro feeds, di ba?
Yes, sir.
Napakagaling mo naman, sir, no? Ah, talagang sinusunod mo, sir, lahat ng mga guidelines, sir, at mga ah, protocol feeding program, sir, ng Feedpro. Okay lang ba, sir, ah, punta tayo sa kabilang pen?
Ah, oo.
Okay.
Walang problema.
Sige.
Ah, ito naman yung second pen namin. Medyo makita nyo, cemented na.
Yes, sir. Cemented flooring.
Oo, kasi minsan, minsan mahirap ang ano namin, magkuha ng rice hull ba. So ginawa na namin itong cemented. Pero ito cemented, pero babuyang walang amoy pa rin.
May swimming pool pa rin, sir.
Pero meron, meron pa rin swimming pool. Kung makikita nyo, doon, ito yung mga gilt na F one galing ng Inpro Genetics, Inpro Swine Genetics. So ito, kusa silang naliligo doon. Ayan, oh, kung makikita nyo, naliligo siya. Tapos ito naman, medyo nainitan pa, so nandito sila ngayon. Pagka medyo nainitan, pupunta sila upang maligo.
Okay. So parang binibigyan natin sila ng freedom, sir. Oo, kung saan sila gustong mag-stay.
Oo nga. Uh,
So pwedeng pumunta sila sa swimming pool, pwede din dito sa sementado.
tama. Yun po.
Puntahan din natin yung mga inahin mo, sir. So before niyan, sir, napansin ko, sir, marami palang ah, balde, no? Ano bang laman nito, sir?
Ah, okay. Ito yung tinatawag na ferment, ferment, fermentation para sa uh, ano. Ito na yung para sa mga pagkain nila.
Mm.
Yung Feedpro feeds ba, pinipermit namin.
Mm-mm. Ibig sabihin, sir, hinaluan nyo ng tubig.
Hinahaluan tubig, oo.
Okay. Mga bi- ah, ilang oras, sir, before nyo binibigay sa mga baboy?
Ah, yung process namin dito, yung feeds para sa kinabukasan ng umaga, sa hapon pa lang pinipermit na namin.
Okay.
Kinabukasan namin binibigay.
Okay. Sa paghalo ng feed, sir, may ratio ba siya?
Uh, actually, meron kaming ano, sumusunod lang kami sa ano ng Feedpro na one kilo ang ang feeds.
Feeds?
So, minsan, minsan tatlo ang eh, tatlong liter ng tubig.
Hmm. Hinaluan ng tatlong litro ang tubig. Okay, napakagaling, sir. Kumusta naman yung mga harvest mo, sir?
Uh, mabuti naman dahil kapag mayroon kaming hinaharvest, pag pupunta rito yung mga buyer, talagang pag nakita nila yung na feed producer, nakita, alam naman nila na maganda ang karne, manipis ang taba, magandang kalidad ng karne, so hindi sila humihindi.
Mm-mm. Mm.
Talagang binibili nila kaagad.
Binibili nila agad, sir. Paano nila nalaman, sir, na yung karne ng Feedpro, eh, manipis yung taba?
Hindi kasi nakapag-try na sila eh. Dati na silang bumibili dito sa akin.
Ah, so ibig sabihin, sir, ah, may mga time din na ikaw ang ah, nagkakatay ng baboy?
Oo, pag, lalo na pagka mga may okasyon, piyesta, December, Christmas at saka New Year, nagkakatay kami para may promote namin ng Feedpro na talagang ito ay totoo ang sinasabi na manipis ang taba, malaman, kumbaga malaman na malaman, at saka masarap ang karne ng Feedpro.
Mm.
Kapag,
Ibig sabihin, sir, naka, nakakain ka na ng karne ng Feedpro.
oo, maraming beses na.
Masarap ba talaga, sir?
Masarap talaga.
Masarap na masarap.
Iba sa, sa ibang feeds pa ang ginagamit. At napatunayan naman mga customer ko pagka nagkakatay kami.
Ah, yun, sir, no? Ah, napakaganda ng ah, kulungan mo, sir, no? Talaga lahat systematic and ah, malinis.
Ah, sa dami ng mga baboy natin dito, sir, no? Kung titingnan ko, pwede yatang pag, ah, lagyan ng mga one hundred heads.
Hmm.
Paano po yung waste management natin?
Uh, actually, sinunod ko rin lang yung ano, nung turo ng Feedpro tungkol sa waste management. Meron kaming open septic tank doon, pwede rin natin makita. So lahat ng dumi na nandito napupunta roon. Meron kaming tinatawag na three filtration system.
Filtration system.
Filtration system. Yung isang kwarto, pupunta yung dumi, tapos sa pangalawa, sa pangatlo. Hmm. Hanggang sa paglabas na doon, nagiging tubig na siya.
Tubig na lang siya. Opo. Which is yung tubig na, na iyon, sir, saan nyo ginagamit?
Actually, meron kaming doon na pupunta sa kangkungan. May mga kangkong doon.
Mm, pansin ko nga, sir, marami kayong mga tanim-tanim dito.
Oh, meron kaming kalamansi farm doon, nandun. So, ang dumi rito na nakukuha namin, yun ang ginagamit naming fertilizer doon sa mga kalamansi.
Okay, so from babuyang walang amoy, sir, into integrated farming kasi marami ka na ding ah, tanim ng mga kalamansi, mga kangkong, no, mga saging.
Oo.
So very effective at napakaganda pala talaga ng sistema, sir, na ina-adapt niyo po.
Oo nga, dahil walang, kumbaga, walang ano rito eh. Kahit yung dumi ng baboy, nagagamit namin as fertilizer. So, walang ano, walang sayang.
Walang sayang. Ano pa yung pwede mong is- i-suggest o i-recommend, no, doon sa mga ibang hog raisers?
I-recommend. Sa akin, ano, gusto kong, lalo na yung mga O F W, kasi dati akong O F W sa Kuwait for twenty-seven years.
Ang tagal, sir, twenty-seven years.
Oo. Tapos ngayon nga, naisipan ko na pag for good ko, meron akong at least papano may mapagkakitaan kitaan ba. So, may recommend ko, ko talaga, lalo na mga O F W gusto mag for good, na kung gusto nyo ng mapagkakitaan, mas maganda itong piggery business kapag gumamit din kayo ng Feedpro, ang tinatawag na babuyang walang amoy.